Hello po mga ka-PATLENE lovers natin. Ayan mga ka-PATLENE lovers. Ito po yung asawa ko, pumunta po dito sa park ng Sablayan. Ayan po, makikita natin dito may little zoo o small zoo. <laughs> Ano bang tawag dyan? Kunting mga animals po ang nakikita natin dyan. Ayan, ayan po, ang laki ng sawa. Dati po sobrang liit lamang yan. Ngayon ay talaga pong ayan, nakakatakot na. Mas malaki pa sa aking hita yung kanyang katawan. Grabe po ang laki. Dati po ang liit-liit niyan. Makikita nyo po kapag siya ay gising, tulog na tulog po kasi kaya po hindi po siya kita kung gumagapang. At dito naman po sa side na ito is ayan, yung isang yellow snake. Yan po yung hinahawakan nila. Kaso lang ay takot po silang humawak. Mga nakakulong po yan dyan sa loob. Ayan, nakikita natin yan siya, buhay na buhay, gising na gising, <laughs> talagang pagapang-gapang. Ayan, nakakatakot pa lang yung itsura nila. Tapos yung iba, kung hawakan po nila ay pinapatong sa kanilang mga leeg. Ayan po, grabe ang haba. Nakakatakot, sawang yellow, sawa. <laughs> Ayan, dito naman sa kabila is, ayan, iguana. Ayan, tulog din ang iguana. Ayan po, dalawa sila, oh. Ang laki na niya, grabe guys, nakakatakot. Ayan ang haba ng kanyang buntot, iguana. Yan po yung dyan makikita sa Sablayan, Occidental Mindoro, sa Parola Park. At kitang-kita nga po pala dyan ang buong karagatan. At pag ikaw po ay umakyat sa taas, ay kitang-kita mo ang buong Sablayan. Ayan po mga kabeshi, mga ka-PATLENE lovers natin. At makikita po natin yung mataas na yan, yan po yung zip line. Pinakamahabang zip line sa all of, sa pinakamahabang isla, ay, ano yun? Zip line sa buong Asia. Ayan, nawawala ko sa sarili. Ayan, Sablayan, guys. Yan, guys, ang mga katutubong Mangyan. Pag isinot mo yung ulo mo dyan, ayan, ikaw na yung Mangyan. <laughs> Kasi yun yung kasuotan ng mga katutubo nating Mangyan. Ayan po, mga kabeshi natin. Di ba, kitang-kita po natin ang Sablayan. Ayan po yung kapaligiran. Yan po yung mga daanan. Yan po ay park. Paikot-ikot ka lamang po dyan. Yan, paikot-ikot yan. Yan po, yung zipline po na yan, yan po yung way. Yan, yung makikita mo po yung kawad na yan, yan. Yung cord na yan, papunta doon sa pinakadulo sa kabilang isla. Ayan, yun pong kabilang islang yun. Doon po makikita, tatawid ka po galing dyan hanggang doon sa kabilang isla. Yan po ang gamit, yan zipline na yan, yan.
Yang island po na yan, dyan po yung babaan ng mga nagzi-zipline. Ayun, makikita po natin talagang siguro mga 20 minutes or 15 minutes bago ka makarating dyan sa kabilang isla na yan na gamit ang zipline. Ayan po, dyan ka aakyat sa ano na yan, sa mataas na yan para makaakyat, makasakay ka ng zipline. Ayan, napakalawak po. Ayan, no, at iyan po ay bangin. Napakalawak po ng Parola Park. Iyan pong Parola Park is parang bundok siya. Tapos ginawa nilang park na makikita mo po sa baba is bangin. Kaya yan po, ingat-ingat po ang lahat dyan. Lawak po ng karagatan ay makikita din po dyan sa Parola. Kaya yung iba po pag gustong mag-relax, dyan po napunta. At masarap po ang hangin, masarap din po ang mga pang ano po, out of stress yun sa madaling salita. Kaya marami po ang dumarayo dyan sa Sablayan, Occidental Mindoro dahil marami po ang mga tanawin dyan sa ating Sablayan, Occidental Mindoro. Ayan, marami na po ang dumadayo mga turista dyan, gawa nga po ng ang dami niyang pasyalan bukod po sa mga diving, sa mga magagandang resort. Ayan po, nakikita nyo, yan po ay bangin. Ayan, dun po sa kabila yung tinuturo ng aking asawa, yan po ay papunta daw sa Pacific Ocean, sa China Sea. Dito naman sa kabila, yan daanan ng barko, yan naman daw po ay papuntang Maynila. Ayan po, papuntang Batangas. Ayan, nakikita po natin talagang ang lawak po ng Parola Park ngayon. At ayan po, madamo na din siya, pero ano po, yung damo niya is normal lamang. Pwede po nga, pwedeng mag-upo ang mga bata, pwedeng maglaro. Lahat po, ayan, may mga table din po dyan. Kami po nung nandyan is nagdadala kami ng food. Pwedeng dyan kami nagla-lunch, pwedeng dyan kami nagdi-dinner, at nagmimerienda. Depende po sa aming napagkasundo ang pamilya. Minsan po bonding kami dyan, tapos nadayo kami ng tulog. Pagkatapos namin kumain, tutulog, selfie, lahat po. Dyan kami napunta pag gusto naming matanggal yung aming stress, yung pagod, lahat po dyan talagang out of stress. Ayan po, may barko. Kita po <laughs> ninyo yung barko, ang layo-layo. Yan po yung daanan papunta sa Batangas. Yan, pinapakita ng aking asawa. Isinuzoom niya lang, pero yung po ay malayo. Ayan po, ayan ang karagatan at ang natumba na yung puno. Ayan, pinutol ata at ewan ko anong ilalagay doon. Ayan po, oh, bulok na. Siguro yung natumba ng bagyo o ano ba.
Ayan po. Dito, ginagawa pa lang po yung road dito, o hindi pa nasisiminto kasi dati po wala po yan. Nung nakaraan, wala po yung daanan na yun. Damuhan lang po yan dyan. Eh, meron din po dyang Mama Mary. Pwede kang mag-pray, pwede kang mag-wish. Lahat po, meron dyang makikita. At yan, meron din mga canyon, may mga flowers, iba't iba pong mga ano, pwedeng makita dyan sa Parola Park. Yan, lawak po yan, paikot po yung ano na yan, yung ano na yan. Ayan, at ito nga po pala ay nagpasya na nga pong umalis, uuwi na at ay pupunta naman sa another destination. At yung pong another destination na yun ay saka sa next video na po natin i-upload. Ayan, i-upload na lang po natin ang part 1. Ayan nga po pala yung pinsan ng aking asawa. Ayan, at saka yung kanyang lovers. Ayan po, yan po yung parola. Yan, kaya po tinawag na parola ay gawa po ng yang akyatan na yan, parola. <laughs> Yan. Okay po mga kabeshi, at yan, hanggang dito na lang po yung ating video. At ayan, sa mga gusto pong pumunta ng Sablayan, ayan, marami po ang tourist at marami pong mga tanawin dyan sa Sablayan. Kaya minsan inaakit ko yung aking mga kapatid para lahat po sila ay maka ano din, makapasyal din po dyan. Nakakatuwa pong isipin at ang ganda pong isipin lahat ng ating mga ginagawa, ang ating mga napapasyalan. Lahat po ay napakaganda pong ano, napakaganda po ang tanawin dyan sa Sablayan. Ayan, marami pa pong iba na pwedeng mapuntahan dyan. At ako po ay nagala ko na yan. Pero ilang years na po ang lumipas na hindi na ulit ako nakagala. Ayan. Andyan po sila. Pababa po yan hanggang doon sa taas, hanggang pababa. Ay napakahihingalin ka po talaga. Ayan, yung ibang mga motor is ayan po sa baba. Hindi nila inakyat. Minsan po kasi pinagbabawal nila na iakyat yung motor, talagang lakad lang din daw po. Minsan yung mga sasakyan, ganun, iniiwan lang po nila. Ayan po yung ating mga kasamahan, mga kamag-anakan. Ayan, ang dami po nila. Nakamotor yung iba, yung iba po yung nakasasakyan. Ayan guys. Sige po. At sa next video natin, yung second destination na pupuntahan nila. Ayan po, maraming salamat po. Ingat po kayong lahat and God bless po mga ka-Patlene lovers. Ingat po tayo lagi.